Good day, Pinoy Mommies! I'm Doctor Pedia Mom, your pediatrician, and also a mommy like you. Ngayon, uh, nakaka-excite tong topic natin dahil yung topic natin is yung araw-araw na pagkain ng itlog sa bata. Yung good effect tsaka yung bad effect. Kasi lately, lagi kong nakita sa mga meme na itlog lang sapat na sa aking anak. So nakikita niyo ba yon? Kaya nagawa natin siya ng uh, content. So pag-uusapan nga natin yon. So ang tanong dyan, how many eggs per day na pwede para sa iyong toddler? So ang sabi, there is no particular limit on the number of eggs a child consumes in a week. Wala daw limitasyon or wala talagang, uh, walang particular limit kung ilang eggs yung pwedeng kainin ni baby araw-araw. But it is generally believed that at least four eggs a day are ideal to ensure they get the required nutrients and to prevent the risk of high cholesterol due to excessive consumption. Diba yung egg yolk, mataas kasi yon sa cholesterol. So, ang sabi dito, according sa ating source, na at least four eggs per day sa mga bata. Pero para safe, kung ako yung tatanungin nyo, at least two lang. Meron ibang reading na dalawa lang. So, ang range natin is two to four eggs per day. In other words, there is no harm in your child eating one egg a day. So, uh, para matapos na ang ating usapan, okay lang na kumain siya araw-araw. Pero tingnan muna natin ano yung mga good effect and bad effect pag araw-araw niyong pinapakain ng itlog si baby. So, kita nyo ba yan? Familiar ba sa inyo yan? Isa ito sa mga scene ng uh, cartoon or animation galing sa Disney, yung Croods.
Sorry, Dad.
Looks like fast food tonight.
Eh, well, that's all right. I, I ate last week.
So before, ang kinakain lang ng tao, lalo na kapag nasa disyerto, walang masyadong halaman, tapos hindi pa sila masyadong marunong mag-hunting, itlog, tapos hindi pa luto, no? So yan lang, yan lang yung pinag-aagawan nila, yung tao at saka yung hayop, yung itlog. Kahit naman ngayon, uh, itlog talaga is sapat na kahit tayo matatanda, di ba? So, ang um, isa pang question dyan, ano ba yung pinaka-preferable na luto ng itlog para masabi na healthy siya? So, alam naman natin lahat yung boiled egg. Kasi wala siyang additional na oil, na asin. So, yung boiled egg lang. Tapos, ang sabi pa dito, a boiled egg has fewer calories than a fried egg.
And then, kailangan mag-stick pa rin tayo sa preparation of eggs kung saan yung egg yolk ay lutong-luto. Hard-boiled, scrambled, tsaka yung poached, yung niluluto siya sa water. Yung mga soft-boiled eggs, fried eggs, tsaka yung mga runny poached egg, hindi yun advisable sa mga bata dahil mataas ang chance na magkaroon siya ng salmonella infection. So, ito po ay bacteria. Kung contaminated po yung egg, pwede siyang magkaroon ng salmonella infection. So, ang symptoms po nun ay pagtatae, pagsusuka, pagsakit ng tiyan, at nilalagnat. So, ito na. Magpunta na tayo sa epekto ng araw-araw ng pagkain ng itlog. No? First, source of protein. Yung puti po ng itlog, mataas po ang protein content nito. So, alam ko kung di ako nagkakamali, nasa six point three grams siya per egg. Isa siyang macromolecule kasi we have four macromolecules na, na kailangan ng katawan natin para ma-maintain yung ating energy. Ito yung carbohydrates, protein, ito yun. Tapos we have nucleic acid and fats. So, ang isang egg, nakapagbibigay po siya isa sa mga macromolecules na kailangan ng ating katawan. At isa pa, kailangan ang protein na to sa paglaki at pag-unlad ng kalamnan. So, di ba yung pag, nag, pag, pag meron tayong mga malnourished na mga bata, isa sa mga itlog yung binibigay natin, yung ina-advise natin sa parents, at least one to two eggs per day. Ang sabi din sa isang research, egg consumption in infants is associated with longer recumbent length. So, yung mga, mga researchers ay nag, uh, ang natuklasan daw nila, yung mga kumakain, yung mga batang kumakain ng itlog, yung mahilig sa itlog, mas mahaba daw sila or mas matangkad compared sa mga hindi kumakain ng itlog. And another conclusion, they have greater intake of several nutrients essential in growth and development. Ano ibig sabihin na to? Yung mga batang kumakain ng itlog, mas madami silang energy intake or nutrient intake. Na-intake nila yung mga ibang vitamins, mga minerals, compared sa mga batang hindi kumakain ng itlog. Next, boost immune system because it's rich in selenium and vitamin D na nagpapalakas ng immune system ng ating mga anak. So, less, lesser chance na magkasakit si baby or kung magkasakit man, mas maaagapan agad at mabilis lang yung pag-recover.
Number three, pagpapabuti ng paningin. Bakit? Kasi ang itlog ay rich in lutein and zeaxanthin or zeaxanthin, isa siyang protein na, uh, good for our eye vision. Mapapababa din niya ang danger or panganib na magkaroon ng macular degeneration. Yung macula na parte po yan ng mata natin. Ang function po nun is para maging malinaw yung ating paningin. Number four na good effect is pagpapabuti ng utak. Bakit? Dahil mataas din ang itlog sa D H A and choline. Isa itong nutrient na mahalaga para sa pagpapaunlad ng utak at memorya. So, one egg a day sa breakfast, mahalaga ito para sa ating mga babies, lalo na kung siya ay school age na. Next is kalusugan sa buto. Dahil ang eggs ay rich in vitamin D din. Kapag mataas ang vitamin D natin, nakakatulong po ito sa pag-absorb ng calcium. Siyempre, ang calcium ay kailangan para sa bone regeneration, bone remodeling ng isang tao. And of course, it's a good source of energy. Alam niyo ba, ang isang itlog ay merong seventy-four calories, six point three grams sa protein, so tama yung sinabi kanina, and five point two grams, uh, fat. So all in all, ang isang itlog makakapagbigay, makakapagbigay yan ng one hundred forty kilocalories. So meron akong ginawa dito na computation, pero bago yon, in general, ang infant or ang one, ang one year old pababa, kailangan niyan one hundred calories per kilogram per day. So nakadepende po yan sa kilogram ha. So tignan muna natin to. Ang one to three years old, kailangan niyan eighty kilocal per kilogram per day. Habang tumatanda siya hanggang nine years old pataas, bumababa yung kanyang energy requirement. Bakit mas mataas yun sa mga mas bata? Kasi mabilis yung ating ano dyan, mabilis yung growth and development natin dyan. Kailangan talaga ng energy. Pero tayo mga matatanda, nasa two thousand kilocal per day yung ating, uh, requirement para magampanan natin yung araw-araw na ginagawa natin. So like for example, ito yung binigay, itong, uh, ginawa kong computation. Ang one year old, kung may ten kilogram siya, kailangan po niya ng eight hundred kilocalories per day. So ang isang itlog, meron tayong one hundred forty-three kilocalories na nabibigay ang isang itlog. So ilang itlog yon per day para ma-meet niya yung requirement ng isang one year old? Six eggs in one day.
So, ang tanong dyan, papakain mo ba ng anim na itlog ang baby mo? So, dalawang itlog sa umaga, dalawang itlog sa hapon, tapos sa gabi. So, syempre hindi, di ba? Ang sabi natin, at least four, or para mas safe, dalawang itlog. So, kailangan, dito na tayo, dito na papasok yung variety of foods na binibigay natin. Hindi lang po itlog. Kailangan may kasamang ibang pagkain din, katulad ng kanin, ng mga gulay, prutas, meat, kagaya ng isda, ng manok, ng ibang karne, katulad ng karne galing sa baboy or kaya baka. So, hindi lang po itlog. Pero, ang sinasabi lang natin dito sa discussion natin is yung isang itlog, meron na siyang one hundred forty plus kilocal na maibibigay para sa requirement ni baby. Malaki. Malaki siya. Kaya yung mga nag-diet, di ba? Nagbo-boiled egg lang. Next, um, epekto is pampalusog ng balat at buhok dahil ito sa biotin at sa protein na binibigay niya that helps your baby skin and hair glow. So, mapapansin nyo yung mga may hilig sa itlog, magaganda din yung balat at yung buhok. So, magpunta naman tayo sa masamang epekto ng pagkain ng itlog na araw-araw at more than four. Okay? Yung sinasabi natin dito, yung epekto, yung labis, excessive consumption of egg every day. So, number one is bloating and vomiting. So, magkakaroon talaga ng gastro, uh, intestinal disease katulad ng bloatedness or kabag. And pwede siya magsuka dahil nga maprotina ito, pwedeng um, magkahangin, maipon yung hangin dyan, at pag sumobra, syempre isusuka lang ni baby. Number two, allergy. No, before, ang recommendation is before mag one year old si baby, huwag munang magpakain ng itlog dahil nga sa posibilidad na mag-develop siya ng allergy. Pero sa pag-aaral, ang mga experts, nirecommend na nila na dahan-dahanin yung pagkain ng itlog para hindi mag-develop ng allergy kasi ma-outgrow din niya. Ako din, nag-a-advise ako sa mga patients ko na pwede na mag-start una, egg yolk muna. And then after nun, at around eight months to nine months, pwede na kayong mag-introduce ng, ng white egg or yung itlog, yung puting itlog. As long as walang allergy si mommy and daddy. Pero kasi kapag may allergy yung mga, yung both parents, dahan-dahanin nyo muna. Dapat three days, four days kumakain ng itlog lang. And then check nyo kung may allergy. Ngayon kung wala, maganda, ibig sabihin, pwede siyang kumain ng itlog. Number three is cholesterol. Kasi yung egg yolk, di ba, rich in cholesterol yon. At risk po siya na magkaroon ng sakit sa puso And baka tumaas yung level ng cholesterol niya. Kaso, sa mga bata, limitado naman yun eh. Lalo na kung hindi naman, wala naman kayong lahi. Pero kung predispose yung baby na tumaas yung cholesterol niya sa kanyang dugo, posible na tataas talaga yan. Kaya dahan-dahan lang sa pagkain ng itlog araw-araw, pero sana at least one to two eggs per day lang. Next, uh, we mentioned this already, the contamination. So the possibility na magkaroon ng contaminated eggs. So kailangan kapag bumibili kayo ng itlog, kailangan talagang sariwa, tapos yung pinanggalingan is talagang sa farm siya, naalagaan, malinis yung farm na alam ninyo, para sigurado po kayo na hindi po kayo makapagbigay ng contaminated eggs. Kasi at risk po siya for salmonella infection. Kaya kailangan kung nagpapakain kayo ng itlog sa baby, talagang lutong-luto yung egg yolk. Next side effect sa itlog is yung imbalanced diet. No, kung lagi-laging itlog na lang, hindi na siya magko-consume ng ibang pagkain. Sabi ko nga, importante yung variation. Pag nagbibigay kayo ng pagkain kay baby, hindi lang dapat itlog. Next is pagtaas ng blood pressure. Yes, tumataas din po ang B P ng isang bata ha, hindi lang matatanda. Lalo na kung araw-araw kayong nagbibigay ng fried egg na may asin. Ang asin, tina-, tinataas niya yung blood pressure mo. Seven is nutrient overload. So, bakit? Dahil kung araw-araw ini-, kinakain ang itlog na sobra, nakaka more than four times a day ka, pwede na magkaroon ka, magkaroon ka ng nutrient overload. Pwedeng toxicity, vitamin toxicity or mineral toxicity. Kapag meron pong, ah, mataas na level ng vitamins or vin-, minerals sa katawan ni baby, magkakaroon po yan ng symptoms at iba-iba po yan. Pero rare lang naman po ito. Siguro wala namang mommy ang hayaang kumain yung anak niya ng more than ten eggs per day. Wala naman sigurong ganun. So yun, ang final say natin dito is, mommy, pwede ka magpakain ng itlog araw-araw. At least one to two times per day. Wag lang yung sobra dahil, uh, na-mention ko na merong masamang epekto din ito. So yun lang, kung nakatulong po sa inyo ito, please don't forget to like the video, share, and mag-subscribe po tayo sa aking channel. Thank you!